Alam mo ba yung masarap sa paglo-long ride? Yun ay ang pakiramdam na malaya ka. Panandaliang lalayo at sandaling kakalimutan ang mga problema na palagi mong dala-dala. Kasama ang mga kaibigan, asawa, nobya o kahit pa nag-iisa ka. Sulitin mo yung biyahe at busugin ang iyong mga mata. Pagmasdan ang magagandang tanawin at kusang ibulong sa hangin mga plano at pangarap na balang araw papalarin. Kaya wag mo munang isipin mga naiwan mong bayarin. Saka mo na lang problemahin pag uwi. Pero seryoso, ito yung oras mo para sa sarili mo. Oras nyo ng mga taong mahal mo sa buhay.